Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nakahanap naman ng palusot si Doc Benitez kay Lynette at palalampasin lamang ito ni Doc Lyndon ang pagsisinungaling ni Doc Benitez. Galit na sumugod si Zoe sa Eastridge para kausapin si Doc Lyndon kung bakit niya binablackmail si Doc Benitez. Ang sabi ni Doc Lyndon, "Zoe, not now. Huwag akong kausapin mo, ang kausapin mo yung tatay mo. By the way, yung totoong mong tatay." Kaya agad nagtungo si Zoe sa opisina ni Doc Benitez para kausapin ang kanyang ama. Sobrang nagulat naman si Doc Benitez sa pagdating ni Zoe at tinanong niya ito kung ano ang kanyang ginagawa rito. Ang sagot ni Zoe, kailangan niya ng sagot. Ano nga ba ang nangyayari? Bakit ang init ng ulo ni Doc Lyndon sa kanya? May kailangan ba siyang sabihin sa kanya? Ang sabi ni Doc Benitez, hindi siya natatakot na kahit malaman ng lahat na hindi siya anak ni RJ. Nagmamakaawa naman si Zoe kay Doc Benitez na huwag itong gawin sa kanya. Pero biglang dumating si Lynette at Giselle sa kanilang kinaroonan at sobra silang nagtataka kung bakit nagmamakaawa si Zoe kay Doc Benitez. Samantala, pinuntahan na nga nila Michael at Analyn ang shop na binintahan ni Josa sa cellphone ni RJ at tinanong ni Michael ang may-ari na may iniwan na cellphone yung kaibigan niya si Josa at tinawagan sila na ayos na ito. Ipinakita naman ni Manang sa kanila na kung ito ba, at sobrang masaya naman si Analyn dahil maayos ng cellphone ng kanyang ama. Makikita na kaya nila ang video record ni RJ? Handa na kaya si Doc Benitez na sabihin sa kanilang lahat na anak niya si Zoe? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.